Okay. Unsa bay buot pasabot ni anang Santo Niño? Ngano nga <clears throat> ila man ang gi-celebrate, gisinulog matag Enero diri sa Cebu? So <clears throat> ang uban nga mga tinuhuan ila nang giinitan, ila nang gipaningkamutan nga mapulpog gyud na tanan. Pero <clears throat> ako sa una, I was really a member of uh, Iglesia ni Cristo. So that is why sa sa pagmulat ko talaga sa aking kabataan, uh, itinuturo na yan doon sa ano sa aming simbahan na uh, masama talaga ang imahe ng Santo Niño. Pero dahil sa pag-edad ko ng fifteen years old, parang mas nagiging awaken ako at hinahanap ko ang katotohanan. Unti-unti akong namulat kung ano talaga ang ibig sabihin ng Santo Niño. So, <clears throat> hinahinay na akong na diskubrihan nga ang Santo Niño diay usa diay ka importante nga butang diri sa kalibutan, usa ka simbolo sa kaluwasan. So, <clears throat> sa unang panahon man gud, so ako ni i-explain sa inyo ha kung unsay buot pasabot ni ana, kay dako din na kay siya uh, kalabutan mahitungod sa atong uh, kaluwasan. So katong mga tawo nga hated kay nila ang Santo Niño, be open-minded lang, dili man pud sa ingon nga kumbensihon ta mo karon, pero ah uh, suway lag pamati kung sakto ba ning ako ang uh, kamatuoran. Diha sa imong pamati dili maayo, dili pud ka nako pugson sa pagsunod. So sa unang panahon manggod, sa panahon ni Moises, ah, nagpahimo ang Dios og usa ka ah, tungkod nga adunay bronze nga bitin. Okay, akong gidrawing diri, pasensya dili kay ko maayo mo drawing para makuha ningon ini siya. Dunay tungkod nga ah, bronze nga bitin. Ang mga Israelita didto sa kamingawan samtang nagbakta sila, gipamaak sila sa mga bitin. So in order for them to be saved sa mga pamama- pamaak sa bitin, gimanduan sila sa Dios, gigunitan ni Moises nga tutok lang mo niini nga tungkod nga naay bronze nga bitin. Katong mga pinaakan sa has, mawa ang iyang laog, maluwas ka.
So during the times, kung imo nang basahon sa Bible, naluwas gyud ang mga tawo nga ning tutok. Mututok ka lang bisag pamaa ka na sa bitin, mututok ka lang ni atong sungkod nga naay bitin pod nga simbolo. So nangaluwas sila. Atong mga wala mo tuo, wa sila moluwas. So pag-abot ni Jesus Christ didto sa Israel, duna siya gi sulti na pod. Okay. Giingon diri, John chapter three verse fourteen, pwede nimo anhaon sa imong Bible. Ingon diri, And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Okay, so ang pag-abot ni Kristo, siya na ang pagkatawang tao ni ining serpent. Okay, nga kana na ang tungkod nga makaluwas. So sa una, iisa lamang ni Moises, maluwas na ang tao. Pero pag-abot ni Jesus Christ, ah siya na gyud ang personahe, tao nga miari nga makaluwas. So simbolo ni siya. Atong balikon, and as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. So <clears throat> mao na siya nga symbolic din ni siya sa ministry ni Jesus Christ. Karon matod pa ni Jesus Christ, I come quickly. Okay. Behold, I am coming soon. I am coming. I come quickly. Okay. So, he which testified these things said, Surely I come quickly. Amen. Even so, come, Lord Jesus. Okay, mobalik si Jesus. <clears throat> So, sa unsang paagi ba siya mobalik? So, nihatag na pod og simbolo. Imo na siyang makita sa Revelation chapter twelve. Okay, so sa Revelation chapter twelve, ang pagbalik ni Jesus naa na po'y simbolo kining Santo Niño. Okay, that is why sa mga Katoliko, ilan ang agi sinulog ang Santo Niño, and then ang movement sa mga sayaw ano na ang sama sa water current. And that is why kung imo nang tanawon ang sinulog, the word sinulog comes from Cebuano adverb sulog, roughly means water current. Okay. Describing the forward backward dance movement. Pasensya na naniagi nga sa kanan. <clears throat> Okay, so ang atong gisgutan karon medyo lisod kini siya sabton, labi na og hinay in town kayo og kuan. So muna nga Be ready, then andamang imong hunahuna karon nga makasabot ka niini kay mao ni ang kaluwasan nga atong hisgutan karon para masabtan nimo kung unsa gyud ang kaluwasan. So that is why ang mga kaparian sa dihang nasayran nila nga ang paghari ni Kristo magsugod diri sa Visayas, gipaningkamutan nila nga uh, dad-on kini siya nga symbol ang Santo Niño diri sa Pilipinas. Pero asa man ni nato gisinulog karon? Diri sa Visayas, sa Cebu. Pero una nga ning abot kini siya nga kuan kana na ang Santo Niño dito sa Cebu, diri kana niagig Leyte. Diri kana siya sa Limasawa gi uh, gimisahan. So una nga niabot di ay ang Santo Niño sa Leyte, and then wala man dawata sa mga taga Leyte, gidala ngadto sa Cebu, dito gi celebrate ang Sinulog. However, kani di ay the same as the serpent, magkatawang tao di ay ni siya, which is the coming of El, ang amahan ni Jesus. So mao na pud ni siya ang manluluwas sa tibuok kalibutan. So that is why kung imo na siyang tan-awon dito sa Zechariah, sa Zechariah, ingon dito, then said he, these are the two anointed ones that stand by the Lord of the whole earth. Adunay two anointed ones. Unsa man ning anointed? Messiah. Adunay duha ka Messiah or manluluwas diha sa Biblia. That is why ang mga Hudiyo pag-abot ni Jesus dito sa Israel, dili sila, wala kay sila mo sunod kay nasayod sila nga sa Bible duna pay laing Messiah nga moabot, which is the Most High King. Ug kini nga Most High King moabot kini siya diri sa Pilipinas, ah, nihatag og sign si Propeta Isaias, because this is a non-Israelite according to them, nga moabot ni siya sa Pilipinas or matawo diri sa Pilipinas. Gingon diri, wherefore glorify ye the Lord in the fires, even the name of the Lord, Lord God of Israel, in the isles of the sea. Okay, isles of the sea, archipelago. And then kung imo na po ning adtuon sa Isaiah chapter uh, forty-one, ato ning adtuon sa forty-one. <clears throat> Who raised up the righteous man from the east, called him to his foot, gave nations before him. Okay. Hari gihapon ni siya sa tanan nga mga hari. Gave nations before him and made him rule over kings. He gave them as dust to, to his sword and as driven stubble to his bow. Okay. A man from the east. Okay. <clears throat> Sa unang panahon, napulpil ni siya kang Cyrus, King Cyrus, kay siya man to ang naghatag og kagawasan sa Israel. Pero Kani siya, matud pa ni Isaias, ang final nga katumanan niini tua sa kuno sa Isles of the Sea, in the fires. Okay, ang pasabot anang fires, duna na siya physical, spiritual nga meaning. Ang physical mo ning nia kita sa Ring of Fire kung imong tan-awon sa mapa ang Pilipinas. Nia kuno sa silangan, naa kuno sa Ring of Fires. So naa diha ang uh, kuan kana na ang katumanan ang paghari sa Dios. So <clears throat> si Santo Niño sama diay ni siya sa serpent at giisa-isa sa mga Israelite sa una ni, ni Moises nga maluwas ang tao kung mututok. Ang Santo Niño sa atong panahon karon iisa-isa ni siya. Ya, mao nang ang uban gani nga deboto ana ma, maayo sila sa ilang sakit pinaagi lang ni ana. Magkatawang tao pud diay na siya. Ug kanus-a man na siya matawo? Dunay sign, dunay numero, sekreto nga numero nga gihatag si ah okay, si John. Ato nang makita dire. And she brought forth a man-child, Santo Niño. So kani siya, mga manganak, dunay babae nga manganak og dili na imahen, kundi tao na gyud, which is tao na gyud nga Santo Niño. She brought forth a man-child who was to rule all nations. Okay. Related sa gisulti kaganihan ni Isaias nga dunay man gikan sa east, gikan sa silangang bahin nga muhari sa mga nasod nga diri gihapon sa kang kuan kang John, who was to rule all nations. So dili ni siya si Jesus, kun dili lain na pud ni siya nga personahe, pero maoy pag-abot ni Jesus. So lisod man gud na siya sabton. Buot pasabot niya ang pagsuporta ni Jesus, niya ang espiritu ni Jesus niining tawhana. Okay, although lahi na na siya nawong, di na na siya parehag nawong ni Jesus physically, kay Pilipino na na siya, but ang iyahang pamaagi, ang iyang sistema, pareha kang Jesus. Mao kani ang pagbalik ni Jesus sa iyahang panggobyernohan dinhi daw sa Pilipinas. Dili lang kay daw, dinhi gyud. <laughs> Okay, so she was uh, she brought forth a man-child who was to rule all nations with a rod of iron, and her child was to cut off unto God and to his throne. Okay, so mao ni siya ang destiny sa physical nga Santo Niño. Matawo man siya diri sa kalibutan, diri sa Pilipinas, dinhi sa Visayas, asa man dapit, dinhi sa Leyte. Tungod kay unang niabot ni siyang Santo Niño diri man sa Leyte. So mao nang nihatag si Haring David, libutan ka nag uh, nihatag og sign si Haring David, libutan ka nagdakong bagyo. Salmo singkwenta y tres, naa diha ang Dios. Kay Dios man ni siya kung moabot. Okay, so <clears throat> Maglisod pagsabot ang mga hinay o pagsabot mo na nga katong mga di manong giingon ni Jesus diha na katong mga dunay igdulongog kailangan mamati gyud, katong mga dunay panabot kinahanglan mosabot gyud. So mao diay ni ang tinuod nga Mesiyas nga miabot karon. So dunay sign, wa pa na ako matiwas og basa, tiwason ako basa diri. And the woman fled into the wilderness where she had a place prepared of God. So dunay place prepared of God. So mi layas kuno ang babae, mi fled, mi biya ngadto sa wilderness where she had a place prepared of God. Dunay place prepared of God nga matawo gyud na siyang bataa para magkatawang tao na ang Santo Niño. Unsa man na siyang place prepared of God, mao ni siya ang Leyte, that they should feed her there a thousand two hundred and three score days. So dunay one thousand two hundred sixty days nga sign kung kanus ang manganak ang babae. So kani siyang one thousand two hundred sixty days, duna ni siya equivalence diri sa, ah, verse fourteen. Nagingon diri sa verse fourteen, where she is nourished for a time, times and half a time from the face of the serpent. So kung imo ning tan-awon sa algebra, uh, masabtan ni nimo nga that this is, uh, two thousand five hundred twenty years. Makita po ni nimo didto sa Daniel chapter four verse twenty-five nga kana siya seven times kana siya. So gingon didto nga, and seven times shall, shall pass over thee till thou know that the Most High ruleth in the kingdom of man, kingdom of men, and giveth it to whomsoever he will. So muhari na diri sa kalibutan after seven times. So that is why ang katunga niya ng two thousand five hundred twenty years, that is one thousand two hundred sixty years. Equivalence diri sa gisulti ni, ah, ah, John. So <clears throat> sekreto man ni siya nga numero, this is a mystery, pero ato ni siya karong gi-reveal, ipahibaw nato nga ingon ini diay ni siya. So that is why gipaningkamutan kini karon sa mga satanic churches nga ila ning ipapulpog kay masabtan man sa mga tao og asa si El, ang tinuod nga Dios sa mga Israelites. Di adi ay matawo sa Pilipinas ang tinuod nga Dios sa mga Israelites, ang ilang mis- Mesiyas. So mao na nga ila ni karong pulpugon. So kana dayong gibuhat sa mga Katoliko nga kana na ang maghimo sila mga Santo Niño ilang isinulog, ilang iisa-isa. Dili din na siya dautan tungod kay makatabang kana para pag-abot sa future makasabot ang mga tao kung kinsa gayod ang manluluwas. Kay sign din na siya. Just like the serpent in the Old Testa- Testament is the sign para masabtan nila nga naa si Kristo diha moabot ang manluluwas.
So that is why kung imo na ato, ato nang balikon, gingon diri, "And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up." Okay, kailangan i isa pud nila ang gobyerno ni Hesus. Karon kay mubalik man si Hesus, doon na na pod kini siya. Ang Santo Niño na pod ang sign. So kung atong iisa-isa ang Santo Niño, buot pasabot kinahanglan nga ato pod iisa-isa ang gingharian sa Most High King karon nga nia sa Visayas, nga nia ta, nga nia nagsugod karon sa Leyte. So katong mga makasabot, mao to sila mga wise, katong dili kasabot niini, mao to sila gitawag ni Hesus og foolish. Ato na itong gisimplify og maayo, di ba? Pero mo nag-ingon nga ang makal ang maluwas lang niini mao katong dunay tin-aw nga program sa ilahang brain. Pero katong mga tawo nga negatibo ang naa sa ilang hunahuna, dili gyud to sila maluwas kay lainon ni nila pagsabot ning atong gi-explain karon. Pero kadtong mga wise, dali ra kay silang pasabton. Kay ang mga tawo karon nga mga dautan ug binuang gani, dali ra kay kasabot. Dali ra kay makamemorize, mga binuang nga kanta, binuang nga sayaw, dali ra kay memorize. Pero kining tinarong nga alang sa ilang kaluwasan, dili makasabot.